Tingnan nila, bago sila mag-acquire ng aso, tinitingnan nila yung ano, yung quality ng aso. Hindi yung basta kukuha lang sila, masabi lang may Belgian.
Tama, tama. Hello mga dog lovers, hello mga ka-newbie. So ito na nga yung second stud session ni Alexa at ni Terios. So medyo na late, nagkamali tayo ng uh, pagtantya. Bali ngayon, December eleven, ito yung second stud session niya. So hopefully kung magti-take po ito, mga first week o second week ng February ang expected po natin na magkakaroon tayo ng puppy. So ito pong si Terios, ito rin yung sire, o ito rin yung tatay ni Ghost. So umulit tayo dito dahil nakita natin yung quality ng stud, ng mga litters na nakaraan. Magaganda yung mga puppy, magaganda yung drive, and meron po siyang size and colors. So kompleto na. Yung nakikita po niyo siya yung owner ni Terios, si Sir Renan Rocreo. At uh, dito po lagi tayo nagpapa-stud. Mamaya tayo po ay interviewin po natin si Sir Renan tungkol sa ilang details, lalo na sa breeding. Kung kayo po ay mga, kanyu, mga newbie pa lang, lalo po sa mga newbie, makakakuha po tayo ng konting insight kasi ito ay mas veterano kaysa sa akin. Mas nauna siyang mag-breed kaysa sa akin at mas marami siyang alam sa B M, lalo na po doon sa mga line dito sa amin sa South. Eh, makakakuha po tayo ng mga ilang permission. So guys, sana mamaya eh, tutukan natin yung maikli nating interview kay Sir Renan Roqueo. Sir Renan, say hi naman sa ating mga televiewers, mga viewers. Yan. <laughs> Okay. Ano, kasama natin yung si Sir Renan Roqueo, isang kilalang breeder dito sa Santa Rosa, Laguna.
Hello. <laughs>
Siya yung owner ni Terios. Ah, Sir Renan, saan nga ba galing yung line ni uh, Terios? Paki, pwedeng mabanggit mo.
Uh, actually, uh, nung time na uso yung medyo malalaking size, na-acquire ko yan sa Bacolod kay Sir Johan Richard.
Bacolod, Mindanao pa yon.
Sa Bacolod, kay Johan Richard.
Oo.
Tapos ang nanay niyan ay sa Iloilo pa, kay Parsha Redan.
Mm.
Bali, yun ang line nila. Pero doon sa nakita ko, as naggaling din yan sa mga sinaunang line ng mga B M ko nung two thousand nine siguro yon, parang gano'n, nagbi-breed ako.
Oo.
Nakita ko, kaya nagustuhan ko din siya dahil parang ninuno niya yung mga sinaunang aso ko na lahi, line ng Oak Creek, Oak Creek line.
Ni Benjamin.
Oo.
Okay. So ito yung, hindi ito yung kauna-unahan mong B M, sir, ano?
Hindi, nagsimula ako magka-B M two thousand five.
two thousand five. So ilang taon na yun hanggang ngayon?
Mm. Ah, seven, sixteen?
sixteen years.
sixteen, sixteen years.
So talagang mas matagal na siya. Guys, mas nauna siya mag-breed siya kasi ako mga ten years pa lang ako nag-breed. So nauna siya. Ngayon, bakit to, Sir Renan, ito yung nap napili mo na breed? Yung Belgian Malinois?
Ah, actually, kailangan namin ng guard dog eh. Parang guard dog ang unang Nasa isip ko.
Oo.
Tapos nung minsan namasyal ako sa Green Hills, nakakita ako ng K nine doon. Tapos hindi ko pa alam yung ano niyan, kung anong breed yan.
Mm.
Tinanong ko pa doon sa doon sa handler kung anong breed. Tapos nung sinabi niyang Belgian Malinois, yun, doon ako nagsimula mag-search. Tumingin ako ng ano. Madalang pa may Belgian nung time na yon.
Oo.
Kaya nung time na yun, nakabili pa ako sa sa Cartimar pa ako bumili noon, yung unang-unang Belgian ko.
So, yun ba yung sinasabi mong Belgian mo na matapang? Hindi naman.
Ay, hindi. Yung Oak Creek na matapang na Belgian ko, yung ninuno nito, galing sa ano yon, sa Oak Creek, na galing kay Sir Ping na bodyguard ni ano, na kaibigan ko sa Calamba.
Mm. Oo. So, talagang alam na.
Ang bodyguard ni Bina yon.
Talagang alam na alam mo mga pinagmulan, ha?
Mm. Oo, galing sa ano yun eh, galing sa Mister Wood yung nakita ko doon sa papel noon eh.
Oo.
Mister Wood, Wood ang apelyido ng may-ari nung ano.
Oo. Yun yata ang kilalang mga salbahe, yung mga krikok, no?
Medyo, medyo.
Medyo,
Tsaka mga magagandang working dogs eh.
oo. So,
Eh, tapos kailangan ko kasi yon dahil may poultry farm ako noon.
mm.
Kailangan ko ng medyo maano na bantay.
So, yun, yun ang purpose mo dati, yung magkaroon ka ng guard dog.
Ayun, kaya mm, mm, mm.
Eh, isa ngayon, Sir Renan, ilan, ilan yung aso mo dito, kahit hindi Belgian, dito sa kennel mo?
Ang aso ko ngayon ay may tatlo kong Belgian, isang lalaki, dalawang female. Yung isa bagong panganak, may seven puppies.
Mm-mm.
Tapos yung isa, four stud, nandun ngayon kay Sir Edward sa Lian, Batangas.
Mm.
Dinala ko nung isang araw, naka-boarding na doon.
Ito yung import ang uh, half import.
Half import, oo. Galing kay, ano yon, kay, ano, uh, Anthony.
Okay.
Anthony, tapos anak ni Raptor na
So, mga kailan yun, sir? Mga expected natin lalabas yung import mo?
four stud pala ngayon eh.
So, two months, no, from now.
Mga two months from now yun. Bali, ano na yun, half import na yung inahin ko, tapos uh, import yung ano, gusto ko rin magkaroon ng medyo subukan ko kasi nag-experiment din ako ng ano eh.
Mm. Import talaga yung... Mm.
Actually, kinuha ko yung size noon, pinalaki ko yung inahin na yon. Tapos ipinair ko sa hindi masyadong malaki, pero magandang drive, tsaka yung kulay.
So, ibig sabihin, sir, yung kapag lumabas yung litters, no, nasa seventy-five percent na import.
seventy-five percent na import na siya.
So, yun guys, no, sa mga naghahanap po ng, yung mga nag-P P M sa atin na gusto nilang import, half import, uh, two months from now, um, pwede po kayong mag, uh, oh, makita.
Makita yung ano.
Papakita po natin, sir. Pwede ba natin ipakita yun kapag lumabas yung mga import?
Oo, kung, kung sakali.
Okay.
Pag pag may time na, bagong panganak pa rin kasi yung isa ko, black naman yon. Nag, yung isang inahin ko, black. Medyo nag-try din ako sa black. Black, tapos si Terius. Eh, one week old pa lang, hindi ko pa masyadong, andun pa lang sa nanay eh.
Oo. Oh, sige, sige. Ipapakita din natin yan kasi marami sa ating naghahanap ng mga puppy.
Mm.
Ah, uh, i-share po namin sa inyo yan, mga ka-dog lovers, mga kanyobi. So, ang question pa natin, sir, is, Yun, pwede ka bang magkwento sa amin tungkol dun sa mga, kasi mara- napansin namin na marami kang alam tungkol sa bloodline, mga pinagmulan. Yung sa abot ng iyong knowledge ba, yung dito sa Laguna?
Uh, akong ano lang ano ko, hindi naman ako pure ano kasi naman nagtatrabaho din ako.
Oo. Oo.
Medyo nahilig lang ako sa mga line ng B M. Yung actually nung nahilig pa nung mga unang pan, una pa dito, mga two thousand eight to two thousand ten, ang uso pa yon si Howard uh, Conan of Friesland na line.
Taga saan yang si Howard, sir?
Ki ano Doktora Yoli, Y C C Bet diyan sa Calamba, sa Calamba, oo.
Saan ang lugar niya? Calamba. Okay, Calamba.
Ano yon, ah uh, Conan of Friesland ang line nun.
Oh, kilala ko yun.
Actually lahi din siya noon, medyo malayo na lang.
Mm.
Yun gray yon, medyo magandang may may pagkasalbahe din pero ang ganda ng itsura niya tsaka body build.
Oo.
Eh nung time na yon, siya yung mga sikat nung mga ganon, two thousand eight to two thousand ten.
Mm.
Nilalab, nagdo-dog show pati yon.
Ah, sumasali sa dog show itong si Conan.
Mm-hmm. Eh,
Sino kaya yung may ko pang alam na naging mga ano nito, progeny, mga inanak, inapo?
ah, actually, isa pa rin yan yung kay Sir, kay Sir Gani, dyan sa ano, Rendal.
Mm, mm.
Yung sisak nila, anak din nun.
Anak mismo yun ni Conan.
Apo, bali, ap, apo, apo pala, kasi ang anak nun yung si Abrak.
Apo na siya. Oo.
Mga Abrak, malaki din, malaki din ang nilalabas noon, mga yung sinaunang lahi na yon. Talagang sukat din, mga oversize.
So, ibig sabihin, sila yung mga kilala dito noon.
Mm.
Sa lugar na...
So, hindi ako masyadong ano pa doon sa mga ibang ibang lugar kasi nung time na yon medyo ano pa yung limited pa yung internet noon. Tapos may trabaho din naman ako.
Mm, tama. Oo.
Hindi ako masyadong nakakapag-search. Kung sino lang malapit dito, yun lang mga kilala ko. Hindi ako masyadong nakakapag-ano ng mga tulad ngayon, hindi katulad ngayon na makikita mo kung sino magaling na breeder, sinong magagandang aso, sino ang
Dahil may social media ngayon, ano?
may social media, magandang, tsaka marami na ngayong import na ano, lumalabas.
Oo, tama.
Pero yung local, hindi naman papahuli sing tingin ko.
Sa mga import.
Basta basta maganda lang ang magaling lang yung nag-aalaga, tsaka tinitingnan nila bago sila mag-acquire ng aso, tinitingnan nila yung ano, yung quality ng aso. Hindi yung basta kukuha lang sila, masabi lang may Belgian.
Tama, tama.
Eh, at least may drive, may size, may kulay.
Oo. Oo.
At least yung ang ano ko, basta mag-guard dog, hindi pet, yun ang para sa akin ang medyo ano ng Belgian ko, ang trabaho para sa akin.
Oo. Mm, tama. Pero ikaw, sir, kung papipiliin ka between dun sa standard na at dun sa oversize, yung preferred mo, ano yung mas pipiliin mo?
Halos parehas lang, depende sa, alam mo naman sa hayop, may san meron talagang mga sinauna kong aso, medyo standard standard din eh.
Standard, oo.
Oh, basta magaling magbantay, magandang ugali sa mga bata.
Oo, tama.
Tsaka sa pamilya mo, so poprotektahan, tulad nitong bahay ko, pag wala ako rito, andyan yan para bantayan tong yung area ko.
Oo. Tama. Pero parang panatag ka, no? Kasi may mga pag-ano.
Panatag ako pag nandyan yan. Tsaka pag tumahol sa gabi yan, sigurado, basta may dumikit sa gate ko, nagigising ako dyan.
Hmm. Oo. Kanina nga dito pagdating namin, hindi na ako tumawa, guys. Kasi hinayaan ko kumahol si Terios. At tamang iniisip ko, pag kumahol si Terios, siguradong lalabas <laughs> si Renan.
<laughs> Oo, ganun yun. Basta,
So, yun ang advantage mo ng ating mga alaga, mga kadog lovers, mga kanyubi. Talaga napakalaking bagay sila na ma-aware ka sa palibot mo, lalo na sa gabi. Alam mo kapag may lumalapit sa bahay mo, kahit wala kang security guard. Ito pang mga ito, no, Sir Renan, nagkakamali.
oo.
twenty-four seven talaga nagbabantay ito mga Belgian natin.
Nagbabantayan, napakasipag niya ng aso na yan.
Ah, uh,
Kahit, kahit nga mas, ngayon, ngayon, hindi ko masyadong pinopost sa stud dyan. Sa pagbabantay pa lang dito sa bahay ko, sulit na sulit na ako dyan.
sulit na, no?
<laughs> Oo.
Bukod pa dun sa ganyang kita pag may nagpapa-stud.
Oo. Oo. At,
Pero si Sir, si Terios, para sa kalaman ng mga taga Laguna, eh, open for stud po, ano? Open for stud po.
mm,
Mura lang ito, parang eight thousand lang yata, ano, per stud.
mga ganon, pwede pang pag-usapan.
Oo. <laughs> Oo.
Pagka pupunta kayo dito, minsan kasi hindi ako nag-go home service, medyo busy sa family. Pag pumunta kayo rito, oo, makakatipid kung gusto nyo, makakatipid pa sa shooter's fee yan dahil hindi nagsushooter yan.
Oo. Pwede. Mm-hmm. Si Terios po ay aggressive stud, mga uh, dog lovers, mga kanyubi. Ibig sabihin ay, alam po niyo yung sinasabi mga shooter, kasi marami tayong uh, subscriber na newbie, talagang zero knowledge.
Oo. Mm.
Yung po mga shooter, mga kanyubi, yun yung tumutulong sa aso para mag-shoot, para malakas eh.
Mag-shoot.
Uh, madaming mga, pag hindi sinabing aggressive stud, is nahihirapan silang mag-shoot. Pag tumapon yung similya, nasasayang, napapagod yung dog, hindi na po pwede, uulitin na naman.
Mm.
Pero si Terios, ilang, ilang beses na ako dito nagpesta dyan, bukod pa dun sa ibang dog.
May,
Is hindi talaga tayo gumamit ng shooter, no?
oo, oo.
Hindi talaga kami gumamit ng shooter dito.
Wala pa, lahat, lahat ng kinasta niyan, po so far, one hundred percent na buntis kasi puro normal mating, hindi naman ako hindi naman ako gumagamit ng shooter.
Hmm. Oo. Mm. Tama.
Sa lahat ng nakasta niyan, one hundred percent lahat nabuntis. Pati nga yung aspin ko nabuntis eh. <laughs> Kinastaan niyan eh.
Mm. <laughs>
Medyo talagang may talent siya sa pagkasta.
Oo, tama.
Eh, hindi na kailangan ng shooter.
Oo, tama. So, oo. So, ito kasing si Terios, mga kadog lovers, mga kayubi, yung tatay nito, kilala sa doon, ano? Sa, saan lugar sir?
Sa Bacolod kay Sir Johan, Johan Richard.
Bacolod. Johan Richard. Ito po kasi yung si Benjamin. Ito yung nakita ko pa lang na Belgian Malinois na napakataas ng size.
Oo.
thirty-one ba siya, sir? thirty-one?
Around ganon, si thirty, basta thirty up.
Around thirty-one inches. O, makikita po niyo sa mga Facebook. Talagang pag nakita niyo nag-stud yung si Benjamin, nagmumukhang maliit yung dam dahil sa sobrang laki ng uh, ng uh, sire nito.
Mm. Nang, uh,
So yun lang, no, sir. Pwede bang bilang huli, pwede ka bang makapagbigay ng advice sa mga newbie? Kasi ang, ang ating mga mga subscriber, ay kadalasan ay mga newbie, ano yung ibigay mong advice para sa pag-aalaga ng B M?
Ah, sa pag-aalaga ng B M, lalo pag nagbi-breed, focus lang kasi pag uh, ang aso mo mapabayaan mo lang din, huwag ka na mag-Belgian kung hindi mo maasikaso kasi yan, kailangan talaga ng ano yan, ng pag, pag-aalaga.
Mm-mm.
Medyo, medyo kailangan niya ng exercise.
Yun.
Yun ang isa rin sa ano yan. Ah, bali sa pag-aaso, yan lang naman ang pinakang ano ko eh, uh, Belgian. Talagang medyo kailangan ding tutukan dahil nga yung oo, yung pan, sa panahon eh, hindi si yung sa ano, hindi naman siya masyadong sensitive sa ano, isa rin yon, isa rin hindi siya masyadong sensitive sa sa mga klima tsaka sa ano, ang ano lang talaga, kailangan niya ng exercise.
Panahon, sir, no? Panahon. Mm. Yun. So, ibig sabihin, yung mga gusto mag-avail ng B M, dapat handa sila. Maglaan ng panahon sa exercise.
Mm, handa silang matutukan tsaka hindi tinitipid ang pagkain.
Oo. Yun, isa pa.
Vitamins, binivitamins. Tapos, uh, isa pa rin yan, dati, nung una, nagtuturok ako ng sarili kong Belgian, bumibili lang ako ng gamot.
Mm.
Pero napapansin ko nitong mga last, na parang baka yung nabibili kong gamot is okay naman ang pagtuturok ko dahil matagal na ako nagtuturok.
Mm.
Ang problema, yung handling ng gamot bago ko mabili, hindi ko nakita.
Yun.
Kaya ngayon, para sa advice ko, kung magbe-Belgian kayo, eh, ah, mag-aaso kayo, eh, doon nyo na lang pabaksinan sa legit na vet.
Sabit talaga.
Oo. Huwag yung sariling ano, kahit marunong kayo magturok, yung gamot na nabili natin, hindi natin sigurado kung, kung okay ba ang handling niyan bago dumating sa inyo.
Ah. Yun. So, ano yun, malaking uh, tips, no, mga kadog lovers.
Mm.
Kasi safety ng ating mga dugo nakasalalay doon.
O kaya minsan, di ba, nagkakaparbo, sasabihin, nagkakaparbo ang aso kahit may vaccine.
Oo.
Minsan, yung ginamit na vaccine, hindi natin alam, expired pala or na-expose na sa sa, sa temperature na hindi kailangan.
Wala nang epekto. Oo. Oo. Live virus kasi sir yun, ano, yung Oo.
Oo, may virus na buhay yun. Kunyari, kailangan dun is negative ten or uh, zero degrees to, to ten, ganun.
Oo. Oo.
Eh, kaila, basta, eh kung pag-handling noon, tra- pag-travel, hindi na, na, na-maintain yung lamig, na matay na yung bacteria, wala nang epekto yon.
Na-maintain yung temperature. Oo. Wala na siyang epekto.
May epekto kulang, may mga kulang din.
Oo.
Parang useless din yung bakuna mo.
Kaya kung minsan nagkakaparbo pa rin yung mga.
Kaya minsan nagkakaparbo pa rin.
Okay. So, yun lang mga kadog lovers, mga kanyubi. So, sana ay nakakuha tayo ng ilang mga puntos sa ating uh, impormasyon dito sa ating maikling video tungkol sa breeding. At maraming salamat kay, kay Sir Renan. Maraming salamat, Sir Renan, sa inyong panahon.
Uh, yun lang knowledge ko, hindi naman ako kagalingan.
Oh.
Medyo namarunong lang dahil sa experience sa pag-aaso.
<laughs> Hmm.
Pero sinare ko lang yung konting nalalaman ko na pero sa ibang breeder na mas ano, mas marami tayong matututunan doon.
Pero at least, oh, tama, no? Oh.
Siguro mga minsan dadayan sa mga breeder of the year kila Sir, Na- Sir Knight tsaka oo, sunod yan, ike-kennel visit yan ni Sir, ni, ni Sir Ramsey.
<laughs> Tama, tama. Kay Sir Knight Ambrose, kasunod ka na. Bibisitahin ka namin ni Sir Renan. Oh, sige, sige. Salamat, guys. Salamat.